Mga patapon na to pero may pakinabang pa. Ito ang pinakamahal sa palakaya, yung tingga.
Mahirap solusyonan, pero hindi kami susuko pagdat- sa pagdating ng panahon na um, naging magkaroon siya ng positive impact in our community, in our society, and also for our nations.
Mga buhay na bayani dahil madalas silang magsilbi. Hindi man sila napapansin, pero sila'y bayani natin. Ngunit hanggang kailan, hanggang saan, kung ang basura ay walang katapusan? Madalas nating maisip na kapag sinabing probinsya ay sariwa at malinis. Ngunit kasama ko sa aking paglakbay si Sir Lowell, isang guro at youth leader upang bisitahin ang lugar na minsan na nilang napuntahan. Noong twenty twenty-one, nagsagawa ang kanilang grupo ng clean-up drive sa bahaging ito.
Pura sa ano?
Ngunit apat na taon ang nakalipas.
Yung makikita mo sa ano, noong twenty twenty-one, ganyan na yan. So, kung ano yung nakita mo before, yung pa rin makikita mo.
Isa lamang ang grupo ni Teacher Lowell sa mga nagsusumikap upang makatulong na lutasin ang problema ng ating bansa pagdating sa basura. Marami sa kanila ay pribadong individual at miyembro ng mga non-government organization na gumagamit ng pondo mula sa kani-kanilang sariling bulsa.
Yung pera na ginagastos namin, it's a collective contributions from the uh, individuals within our government, within our non-government organization.
Ngunit bukod sa mabawasan ang pagkalat at paglago ng problemang ito, ay ano pa kaya ang pinakamotibo sa kanilang inisyatibo?
I see that we have a lot of social problems and issues, especially when it comes to the environment, to education, to social inclusions, and social justice. At yung tagline namin sa Millennials Philippines, it is para sa kabataan, para sa laylayan at para sa bayan. So ginagawa namin to hindi lamang sa pansarili naming interes, kundi para sa kabuuan uh, in general, in, in our community and our society. That is why we are looking forward for the more programs and projects to help our society. Sa non-government organization, it's a volunteerism act eh. Um, yung puso talaga yung mas na nangingibabaw kesa sa pangsariling interest.
Noong October twenty twenty-three, naitala ang Pilipinas bilang world's largest contributor of plastic pollution in the oceans. Ito ay base sa datos na inilabas ng isang organisasyon na nakabase sa United Kingdom. Sinasabing nasa animnapung bilyong sachet ng iba't ibang produkto ang nagagamit ng mga Pilipino kada taon. Ngunit isang malaking tanong, na kung ang gumagamit lang ba ng mga produkto na ito ang may responsibilidad at pananagutan dito. Kung ang iba ay tulong-tulong, meron namang ilan na mag-isang nagdurugtong. Si Coco, isang mangingisda, ang isa sa may pinakamahalagang gawa. Ngayong araw ay sasamahan ko si Coco sa kanyang pakay. Ito ay ang suyurin ang haba ng dalampasigan upang maghanap ng biyayang dagsa ng karagatan. Sinusuyod niya ang haba ng kalat sa dalampasigan, hindi para mamasyal, kundi para mangalakal.
Dagsang dumi sa mukha ng mga putol na lubid, tsinelas, styro at iba pa ay kanyang dinadampot at isinusuhot-suhot upang makatipid gamit ang mga putol na lubid. Bitbit lamang ang tiyaga ay mahaba ang kanyang nasusumpay para sa kanilang hanap buhay.
Ito, dudugtong-dugtongin ko to. Sisipungon ko para maging, gagawin ko itong lambat panghuli ng alimasag.
Sipong o pagsisipong ang tawag sa kanilang proseso kung saan ay pinagdurugtong ang putol na lubid upang magamit sa paggawa ng lambat.
Ito naman, gagawin ko itong buya ng lambat para may marka, ay may madali naming makuha yung lambat namin sa laot.
Palatandaan.
Palatandaan ito, gagawin kong buya. Ito naman yung gamaw, yung para lumutang yung lambat sa ilalim. Ito naman, yun ang magsisilbing pabigat ng lambat para mabilis ang lumubog. Gamit ko yun.
Walang puhunan, walang kapaguran, pero sa simpleng gawa, kalikasay gumiginhawa. Ganitong aksyo'y sa kasalukuyan ay bibihira, ngunit sinong mag-aakala na ito pala'y sa ama pa nila nagsimula. Kano kilo ng tingga?
Umaabot lang naman ng two eighty ang kilo nito dito sa amin. Kaya nga malaking bagay na to. Malaki na ang naititipid nito sa pamamagitan nito. Pulot ng mga basura na may pakinabang pa. Hindi mo maiwasan ang basura dito sa dalampasigan dahil kung saan saan naman yung galing. Pero yung mga iba may pakinabang naman tulad nito. Yung iba wala namang pakinabang kaya kailangan linisin.
Marahil basura karaniwang itinatapon sa pag-aakalang hindi na mapapakinabangan. Pero dahil sa malikhaing pag-iisip ng ilan nating kababayan, ang basurang itinapon hindi lang napapakinabangan, kundi nagagamit bilang kabuhayan.
Maraming mga bagay na dapat harapin, napakahirap solusyonan, pero alam ko na hindi kami susuko. Kasi yun, kat- katulad ng sinabi ko kanina, para sa kabataan, para sa laylayan, at para sa bayan. Yung puso namin para sa bayan eh. Kakayanin ng gobyerno, na gobyerno alone lang. Katulong, dapat katulong niya yung mga stakeholders ng government, ng stakeholders ng ating community. Um, yung non-government organizations, parang pang-suffice lang siya sa mga kakulangan ng gobyerno sa pagsugpo ng mga social issues katulad ng ating mga basura. At yung nakikita natin dito is that we could, we could help our society to create positive impact for them to realize kung ano ba talaga yung ginagalawan nila para sa mga susunod na mga generations. Kasi yes, we can enjoy our environment. We can enjoy kung ano yung meron tayo ngayon. Pero if we look forward for the future, paano ba yung mga magiging anak natin? Mas tataas pa ba yung heat index from forty-seven na nararanasan natin dito sa Daet, Camarines Norte? Yun yung mga nilook forward natin kung paano natin, hindi natin ma, ma, hindi natin siya agad-agad masusolusyonan, but we could prevent it.
Ang sektor ng mga mangingisda ang isa sa mga itinuturing na grupong kabilang sa marginalized at most vulnerable sectors ng ating lipunan. Ang kanilang grupo ang kadalasang nanguhuli ng mga lamang dagat upang mayroon tayong maihain sa ating mga hapagkainan. Ngunit sa kabila nito, isa rin sila sa mga grupo na itinuturing na pinakamahirap o nasa laylayan. Ika nga, silang tunay na nagpapakain, silang di makakain. Ayon sa ulat ng Philippine Statistics Authority noong twenty twenty-one, ang mga mangingisda ang may pinakamataas na poverty incidence rate na may thirty point six percent habang pangalawa naman dito ang sektor ng mga magsasaka na may thirty percent. Ito ay tumaas kumpara sa datos noong twenty eighteen mula sa twenty-six point two percent. Um, ano sa tingin mo ang epekto ng patuloy na pagkakalat ng basura sa ating kalikasan at sa mga mamamayan?
Okay. Napakaraming epekto. Unang-una, negatibong epekto sa ating kalikasan at sa ating mga mamamayan. If we look on the Sustainable Development Goals, napakahirap ma-achieve yung twenty thirty. Pero uh, ang pinaka naaapektuhan kasi dito, yung tao, yung life above the water, and life below the water. Kung pagbabasehan natin yung data, um, ten percent of the marine life is affected by the plastic pollutions. Kung iisipin natin, ah okay, marine life yon. Pero kung titingnan natin sa livelihood ng ating mga mamamayan, yung mga mangingisda, pakonte ng pakonte yung mga nakukuha nilang mga isda at mga marine life na pwedeng pagkain ng mga tao. So nagiging epekto yon. Pangalawa, pagdating sa disasters. Alam naman natin that Philippines is the mostly hit by the typhoon. At kung pinabayaan natin na um, na magkaroon ng mga basura sa ating mga coastal communities, babalik at babalik yun sa atin. At yun yung pinakakinakatakot nating negatibong epekto ng mga basura sa ating community and also in our um, kalikasan.
Isa sa mga itinuturing na dahilan ay ang marine pollution na lubhang nakakaapekto sa pagbaba ng bilang ng lamang dagat.
Ayon sa mga pag-aaral, ang polusyon sa dagat ay nagdudulot ng pagkasira ng marine habitats kagaya ng mga bakawan at bahura, pagkamatay ng marine animals na kausa ng mga plastic debris, ocean acidification, climate change, at contaminated seafoods dahilan naman sa mga microplastics. Ang pinakaugat ay ang patuloy na pagdami at pagkalat ng basura sa ating karagatan. Okay, mayroon kayang uh, pangmatagalang solusyon o aksyon para dito?
Okay. Ang problema sa basura ay napakahirap solusyonan actually. Um, I am in the non-government organization for about um, six years or seven years. Pero hanggang ngayon, hindi ko nakikita kung ano yung pinakasolusyon. Pero ang kailangan kasi natin dito, sustainability at hindi stability. Meaning to say, kailangan natin ng long-term projects and programs for this social issue. Ang nakikita ko dito is proper training for our um, citizens and communities. Um, like for example, a zero waste. Yung zero waste ay nagtu- uh, nagtuturo sa mga mamamayan para mag-segregate ng kanilang mga basura. Um, yung pag, uh, pagbibigay sa kanila ng opportunity to involve in the envi- environmental actions. Actually, in our non-government organization, which is Millennials Philippines, Camarines Norte Chapter, we have this iEarth, and also in the J C I, Daet Kabihug, we have this iEarth. Yung iEarth, yung, uh, stands for Environmental Action, Rehabilitation, Transformation, and Health. And all of the all, all of our programs and activities under the iEarth is concerning with the environmental actions. And um, like for example, tree planting activities, um, yung, uh, coastal, uh, cleanup drive, hindi natin siya totally makikita for now, pero in the long run, makikita natin kung ano yung magiging positive effect niya within our community and our society. And let's go for the global citizenship towards sustainable world.
Malaki ang naititipid ko dito dahil ang mahal na ng lubid ngayon. Bago ka makabuo ng isang alakayan nito, nasa forty thousand bago ka makabuo ng Ba, kung bibili ka ng bago.
Wala kaming pera. But what we can do is that to outsource budget for us to create positive impact, for us to create programs and projects for our vulnerable sectors, for, for the people who are in the communities with less fortunate, people who are in the indigenous communities, people who have differently abled situations. So that is um, what we can do. Wala kaming pera, pero ginagawa namin ng paraan para magkaroon ng programa at proyekto.
Meron naman na tutulong ito sa akin dahil tulad nito, pwede itong gawing pamalakaya. Tulad nito, mga lubid. Pag ito nabuo, pwede na itong gawing pamalakaya, lambat.
Mapapagod lang pero hindi susuko. Yun yung lagi namin sinasabi sa mga members namin sa Millennials Philippines at saka sa mga non-government organizations na kinabibilangan. Sana darating yung panahon na wala na kaming mga youth leaders. Hindi kami kailangan dahil sustainable na tayo. Yun yung pinaka nilulook forward namin.
Kaya kahit napayak at iilan, malaki ang naiaambag ng mga kagaya ni Coco at ni Sir Lowell upang mabawasan ang walang patid na pagdagsa ng basura sa ating kapaligiran. Hindi biro ang kanilang mga sakripisyo. Sigla at lakas ng loob ang kinakailangan para makapagsimula. Volunteerismo at inisyatibo ang sandata para sa progreso at pagbabago. Tiyaga at disiplina ang huli. Dahil ang kalikasan, ika nga, ay di maganda kung maghihiganti. Ako po si Sir O at ito ang aking dokumentaryo. Diyos mabalos.